Alam mo na kanina pa na na-extend.
Na? Hindi, nung pag-akyat ko lang.
Ano ganun?
Oh, hindi, oh, tapos ka na uminom.
Tapos na.
Oh.
Mm, yan na. Nainom na yung Bonamine.
<laughs>
Mm. Okay. Happy Ate Che?
Opo.
Okay. Kaya sabi ko magtutulungan na muna kami. Sa samahan niyo muna ako sa mission. Hmm. Ano, kung ano naman yung ano, kung ano naman yung kaya ko maitulong.
Tingnan mo ako, magpaampon na lang dito.
<laughs>
Okay lang yun, five years lang naman tayo dito.
Mm.
Ah.
Mm.
Tatay Ram, galing magpaiyak. <laughs>
Hindi. Ah, sabi ko tignan ko yung reaction ni Ate Che. Pero Kevin, ngayong, ngayong makakasama na natin siya, anong gusto mo sabihin?
Ayun, ah, na na ano ang napansin ko lang po, gano'n pa rin naman po siya dati, wala naman siyang pinag-iba, eh.
Tignan mo siya.
Gano'n pa rin yung Alvin the Box na nakilala ko.
Mm. Mm.
Na kung ano mang problema, alam kong kayang-kaya niya naman po.
Hindi lumaki yung ulo niya, no?
Hindi naman po.
Ganun pa rin, eh, no?
Opo.
Lumiit pa nga lang yung ulo.
Opo.
Mm. Tingnan mo, hindi, hindi lumaki. Lumiit. Okay. Happy ako na ano, happy ako na pinagbigyan mo ako, Kuya Bin. Kasi ano din eh, parang kulang din ako pagka yung di, di nyo naman din nasulit yung bakasyon.
Thank you po.
Tapos hindi ko din naman nabigay yung best ko, parang ganun. Ipaprank po naman si Ate Che. Huwag kayo maingay.
Buwan ilang, ilang gaano ba katagal ang ano nun? Dahil mahal ang kalamansi.
Hindi
Mm.
At saka yung dalanghita.
pampatama
Parang dalawang taon po.
Oo.
Mm.
Hindi.
Yung parang ganyan.
Yung buo yung buhay niya?
Oo, abot ng mga siguro pitong taon, sakto na siya kalaki.
Yung pan yun, yung crop yun, ay crop yung tawag dito, yung parang,
Mm. Talagang long term siya 'no, talaga.
Mm.
yung parang sinusuksok ng mga ano, sa Mindoro kasi gano'n ang halaman.
Kahit ten years.
Ah, grafted po, grafted.
Kahit abutin ng ten years.
Tuloy ang kalamansi.
Oo, okay pa yung bunga nun.
Saka yung dalanghita, gano'n din.
Tuloy pala.
Tapos, pagtanim, ganyan pa siya kalaki, yung iba may bunga na.
Mm.
Kumbaga ititrim mo na lang para lumago siya ng lumago.
So yun pala yung plano, Ate Che.
Opo.
Mag-ano kayo, magtatanim ng mga halaman.
Opo.
Yun yung plano kasi para makabalik na din dun sa amin. Kasi doon hindi na uupa ng bahay tapos hindi na bibili ng tubig.
Mm. Mm.
Kailangan lang talaga meron kaming pagkakitaan doon.
Mm. Napanood ko nga yun yung, yung sa ano, yung sa tubig. Doon kayo hirap, no?
Opo. Mas lalong lumaki yung gastos.
Mm. Ang bilis lang, seven days.
Ang bilis nga, no?
Ba't, ba't kasi hindi nyo man lang ginawang isang buwan o dalawang buwan o tatlong buwan? Ate Che.
Sana nga.
Hmm. Doon nga ako nagtataka eh. Ba't, sabi ko, ba't di mo ginawang, di man tinagal-tagal, ano?
Bakit nga ba isang, isang linggo lang? Nakakabitin.
Hmm.
<laughs> Pero sa susunod na lang.
Tinon...
Sa biyahe nyo, no, napagod na yung katawan nyo. <laughs> Parang pumikit lang kayo, ay, uwian na.
Hmm.
Hmm.
Kuha sa papa.
Ito lang ito.
Di ba nanonood ka ng Mavs Phenomenal Pwede? Yung Mavs, si Maverick.
Yung sa basketball?
Kamukha niya yung...
Ah, yung anak ni Ma'am.
Kamukha sila.
<laughs> Mahaba rin yung buhok nun eh.
Ayaw mo magpaganyan, pwede. Long hair.
Hindi, papagupitan ko nga yan eh.
Baka ano siya, maiyak.
Anong pakiramdam, Ate Che? Iwan mo na naman kami ulit.
Kaya nga, nakakamiss. Matagal na naman kami makabalik.
Hmm.
Ngayon pa nga lang nakikipaglaro si Liam eh.
Oo.
Hmm.
Oo nga, no.
Kahit ngayon, hindi sila nagkakaintindihan.
Hmm.
Naglalaro
Oo.
Okay na, ito na na.
Hindi man lang nagkaturuan ng ano, no, ng salita.
Ah. Ano na ah.
Hmm.
Ah. Ano na, na.
Next time.
Tulo na, tulo na. Kaya tulo na. Tulo na.
Laki na ito. Hindi talaga mga Ryan.
Kana lang walay sabaw, oh.
Pe- pero nakausap ko si Kuya Bing,
Kaya nang ito lang.
Ano po?
um, parang gusto mo daw, kung kung ikaw daw yung tatanungin, parang gusto mo pang mag-stay.
<laughs> Pwede naman po.
Totoo ba yun, Ate Che? Hmm. Ba't kasi nagpupumilit siya na ano, pwede naman extend?
Ewan ko sa kanya. <laughs> Sabi ko nga, pwede naman siya mag-extend kung gusto niya. Tapos ako lang yung uuwi.
Hmm. Hmm.
Mm. <laughs> Hmm.
Sabi mo, Ate Che, ah, pagka-uwi nyo, mag-iipon, tapos masimulan yung ano nyo, yung, yung plano.
Yung plano. Opo.
Paano, paano plano nyo para makaipon?
Mm.
Um, siguro 'pag nagtuloy-tuloy yung pagba-vlog niya kahit kon konti lang yung views, tapos magpa-Panda siya.
Mm. Mm. Yung pagpapanda mo pala, Kuya Ben, hindi ko natanong kanina. Kumusta? Hindi ba siya ganun kapagod? Anong...
Ah, ano talaga, me medyo as in pagod din talaga pero kaya naman, hindi naman po siya ano.
Wala ibang choice, yun yung pwede niyang trab ah, ano ba yun? Yung yun yung mm.
Pag pagkakakitaan.
Mm. So babalik ka sa pagpapanda.
Opo, ganun po.
Walang ano doon yung mga, ano ba yung ano, ship, ay ano yung iba? Lazada, mga ganun.
Ah, me di kumpleto po dun.
Grab, oo. Ba't yan yung napili mo, yung Lazada? Ay, yung Panda?
Yung Panda, yun po yung kasi marami kasing nagsasabi na yung mga Lazada, yung Shopee, medyo may delikado dahil may may parang inaambush yung parang yung tinutulis ba dahil
Mm. Bakit?
Ina
may dala silang pera, eh, malaki yung oo.
Ah, doon, oh,
May pera tsaka parcel, kuya.
Mm.
uso pala doon yun?
Mm.
Papasok kasi ka kasi sa ano, sa oo, maliblib na lugar.
Maliblib na lugar, oo.
Oh.
Hmm.
Tas dala mo, kuya, maraming parcel tas may
Hmm.
Oh.
pera. Tas 'pag natiktikan ka na meron kayong dala, kasi yung mga gamit pa lang pwede na yun, eh.
Kaya
Kunwari dineliver cellphone, mga gadget o kung ano
Mm.
Oo,
man.
Oo.
ganyan. Okey lang sa city siguro kung sa city ka lang mag-ano, pero 'pag andun na sa medyo pabundok-bundok, eh, parang ano na po siya.
Oo. Oo.
Kaya dun na lang ako sa Panda dahil pagkain lang naman tapos,
Oo, kasi nasa city lang.
Mm.
ah, limitado lang yung dala namin, yung pinakataas namin is, ah, two two five lang tapos kailangan na namin i-remit.
Mm.
Kumbaga ibalik sa kay Panda.
Mm. Ano yung pinakamaganda mong na-experience sa pag-deliver ng pagkain?
Mm.
Ano yung parang hindi mo makakalimutang experience doon?
Yung siya mag-aabono. <laughs>
Ay hindi, ayun tiyan inano mo pa. <chuckles> Ay, parang yun na siguro.
Uh, napanood ko yun eh.
<chuckles> Pina pinakamaganda ba yun?
Umuwi ka na ano.
<laughs>
Yun yung experience mo sa Panda.
Napanood ko yun. Yung parang nagbilang ka pa ng barya. Ito yung ano. Thank you, tita.
Hmm, opo.
Mm.
Kasi nung time na yun kasi tag-ulan ay umulan, hapon hanggang gabi.
Mm.
Oh, eh, 'pag ano ng ulan, natiyempuhan na yung gulong ko wala ng nabutas.
Ah. Mm.
Kaya yun ang nangyari tapos yun wala akong mahanap na vulcanizing hanggang sa na umuwi ako.
Mm.
Tapos yun pag ano ko sa pera, eh, yun lang.
Mm.
Mm.
Tapos yung, yan yung pangit. Ano yung maganda?
Hmm. Hindi, ang ang maganda naman talaga is, ah, kahit papaano pag-uwi ko ay meron talaga akong dala.
Merong mm, may kita.
Ah.
Yun po.
Yung tip, yung mga ganun.
Ay oo, yun nga din po, eh.
Ano yung di mo makakalimutang mga tip, ganun.
Ah, yung ano, yung sinabi ko sa'yo dati na may isang customer na ewan hin- hindi rin, hindi ko alam.
Kilala ka? Mm.
Ewan ko kung nagkukunwari lang siya na na ipapa ipapa-rush niya yung order niya.
Ah. Mm.
Kasi nung sab pagdating ko sa mall sabi niya, pwedeng ipa-rush kasi forty minutes na. Eh, pagtingin ko sa app ko, ah, delay nga siya pero twelve minutes pa sa system.
Mm. Mm.
Sabi niya for forty minutes. Eh, nung ni-rush ko naman talagang nagmadali talaga ako 'pag ano kasi ano, eh, hapunan din niya yun, eh.
Mm.
Bigla niyang bumunot siya ng papel, inabot sa'kin, "Oh, sa'yo na 'yan," sabi.
Mm.
Eh, di siyempre na nabigla ako. Yung pera nakapulupot na ginanon niya, ginanon ko.
Mm.
Sabi ko nga, "Ha, ito po?"
Magkano?
Isang daan. Oo, sabi ko, "Ha, ito po?"
Oh.
"Oo, sa'yo na 'yan kasi pina-rush ko 'di ba?" Sabing gano'n.
Mm.
Eh, di yun, ah, sabi ko sa kanya, eh, maraming salamat dahil ayun, sa malaking halaga na kasi yun, eh, sa tip lang, eh,
Mm.
Mm.
malaking halaga na ho yun.
Yung pinaka, yun yung pinakamalaki mong nakuhang tip?
Oh, yes po.
Yung tip, kasi minsan 'di ba
one hundred.
Opo.
bente lang.
Oo, minsan mga nag-ano ng
Mm.
Yung merong bente.
singkwenta, bente. Eh, 'pag naipon malaking ano na rin
Mm.
Oo, malaki na.
yun. Kumbaga sa pagkain ko araw-araw na ano na, hindi na mababawasan yung kita ko.
Ilang customer sa isang araw?
Bente?
Min ang pinakataas ko is twenty-nine.
Oh.
Mm, ang madalas kong inaano, ah, twenty, twenty basta hindi ako bababa ng twenty.
Mm. Wait nga Kuya Ben. Hindi ko alam magkano yung kitaan dyan.
Mm.
Pag-deliver mo, magkano ba yung ano?
Depende sa layo. Kunwari depende sa layo, merong yung bayad is trenta lang.
Mm. Mm.
Oo.
Parang pamasahe lang po.
Oo, parang pamasahe mo lang sa tricycle, ah, back and forth, gano'n.
Ah. Ganun lang pala. Yun ay nanggagaling sa customer o sa
Mm. Sa system, sa Panda.
sa Panda?
Sa mismong app. Meron nga lang meron nga lang C O D.
Hmm. Cash on delivery.
Oo, oo, ta yun. Eh, naano namin 'pag umabot na ng two thousand five hundred yung C O D na sa amin, ire-remit na namin sa seven eleven para mapunta kay Panda.
Mm. Mm.
Pero naka-minus na ho yung kita namin kung magkano yung sa isang oras kung may isang daan kami, ma-minus na yun sa two five, maging two four na lang yung ire-remit namin, gano'n po siya.
Mm. Yeah. Okay. Ganun pala, no? thirty, thirty pesos per ano, no?
Mm.
Pero ako, ah, nagmi-minimum ako sa hangga't may oras pa sa twenty hanggang sa pataas twenty para ma makuha ko yung kumbaga incentives namin na meron akong two hundred pesos panggas, panggas yun.
Mm. Mm. Mm.
Bigay ni Panda pagka naka-deliver ako ng twenty, mm, sa isang araw.
Mm. Mm.
Kaya ha bago ako umuwi kailangan maka twenty na ako kahit umabot na ng alas diyes ng gabi or mag-a-alas onse, basta maabot ko yung twenty saka na ako uuwi.
Mm. Mm.
Ano?
Sabi ni Kuya Bin, kailangan kayo ihatid mga one o two.
Hatid.
Oo, okay lang.
Ihatid doon ni Tatay Ram.
Kasi gusto niya daw mag-bus lang. Kaya sabi ko, ihatid.
Oo, kasi nahihiya kami, eh. <chuckles>
Bakit? <chuckles>
Nakaka sobrang disturbo po.
Hindi.
Malaking abala po kasi kasi na kagaya nung ano nga, nung
Ah.
Mm, madaling araw.
pagsundo niya, madaling araw.
Hindi.
Wala kayong tulog.
Okay lang.
Galing pa sa ano, sa trabaho.
Ah, naprank ko naman si Kuya August eh.
<laughs>
Ah. Pero hindi ko naisip na si Tatay Bong talaga yung ano niya. Sinakyan ko na nga lang nung bandang ano, bandang huli. Hmm. Kung, kasi si Ate Che, kasi nasabi mo nga parang napaanuhan mo na parang kung kung ang tatanungin si Ate Che ay gusto niya parang mag-stay.
Opo.
Hmm. Kung may hihilingin ka ba, Ate Che, may gusto ka ba sabihin?
Nakakahiya naman po. <chuckles>
Wait lang.
Kasi bago kayo umuwi, parang alam ko lang ano yung parang baka may kahilingan ka kasi.
Hmm. <chuckles> Alvin.
Tawag ka ni Ate Che.
Dito ka.
Nasabi ko baka may gusto sabihin o kahilingan.
Ano ba?
Gusto sabihin si Ate Che.
Hmm, ikaw yung tinatanong.
Kasi bago kayo umalis para ma...
Hmm?
Ikaw yung tinatanong.
Wala naman po.
Ang sweet ng titigan niyo. Sana all eh, no?
Hindi. Ako, ikaw siya yung ano eh. Ako yung inaano.
Ano ba yung pinag-usapan niyo?
Ano?
Nakaredy na po lahat ng gamit niyo, Ate Che?
Hmm, nakatupi na po lahat. Ready na po.
Hmm. Kasi tinanong ko po siya kagabi, sabi ko, Kuya Ben, ano ba ang plano? Ba't ang bilis naman ng bakasyon niyo? One week lang. Eh, yun po kasi yung ano eh, gusto ni Tatay Bong, one week lang.
<chuckles>
Tapos ang ano niya, Um, para makapagsimula daw sila ulit. Um, yun nga, um, makauwi na sila after nito. Para, para sinabi niya, kakaano niyo lang doon sa lupa niyo? Na, lup, oh, lupa niyo na ano?
Yung pinuntahan nga natin yung nanguha tayo ng mutya.
Hmm, kakabisita.
Hmm.
Parang, hindi, yung kakababa lang sa bundok ng five months.
Ay, ah, oo nga po.
Ah, opo.
Parang ang ano niya, magsisimula na kayo ulit na panibagong chapter na naman.
Opo. Opo.
Pero kayo ba, Ate Che? Magiging ano ba yung ano niyo? Magiging malungkot ba kayo pagka hinatid kayo mamaya? Or anong magiging ano?
Siyempre po, kasi nakakahiya naman po, eh.
Si Ate Che, kaya nga tinatanong ko po kayo, kukuha na ako ng sinturon.
Okay.
Hmm. Alvin.
Hmm, ano?
Backup daw, backup. Kuya Bin.
Hindi, yun, yun lang po.
<clears throat> Mm.
Yun lang po yung nasabi ko ngayon. Yun lang yung ano niya talaga.
Mm.
Aka akala ko nga po, eh, ano lang po magba-bus kami.
Pero ano na eh.
Mm.
Sa sabi niya parang ihahatid tayo.
Mm. So ako, Ate Che, ah, yung pagpunta niyo, maraming salamat sa time na nakasama po namin kayo ulit.
O Opo.
Kuya Bin, thank you ah.
No.
Salamat sa ano, sa mga yung pagtulong itong mga nakaraang ano. Baka sabihin, nakararating ko lang si Kuya Ram, si Tatay Ram, ang daming utos.
Ay. <chuckles> Hindi pa nasanay.
Hindi po.
Ay ganyan naman talaga, eh.
Hindi.
Ah, nagka, ano kasi, nagkasabay-sabay yung sunod-sunod po yung ano ko, yung utos ko kay Kuya Ben, yung pagsundo kila ano dito sa ano.
Hindi.
Okay lang ba yun?
Wala, wala, wala pong ano yan.
Mas mas nakakahiya po kapag nakaupo lang, eh.
Oo. Oo.
No.
Hmm.
Kaya thank you Ate Che sa lahat.
Hmm. Hmm, okey lang po.
Sana sa pag-uwi po nyo, um, ma, ma ano nyo na po yung mga pangarap po nyo, makuha nyo na.
Opo. Hmm po.
Tapos, um, basta ingat po kayo lagi doon.
Op
Lagi naman po kayo da- nandito sa puso namin.
Oh, sa salamat.
Hindi man, hindi man po namin kayo nakakamusta lagi. Yung kumare, natatawagan, na P P M, never, never ko lang ho talaga sila na, oh, Kuya Ben, kumusta kayo?
Mm. Alam naman po namin na busy kayo, eh.
Hmm, kaya sorry Ate Che.
Hmm.
Kuya Ben, sorry ah, sa
Opo, okey lang po.
Hindi, okay lang po yun.
mga ganun. Pero si Tatay Ram siguro hindi man nakakamusta.
Hindi.
May ganun ba?
Wala, wala naman po.
Ah, wala po.
Oo, kasi ano nga eh, yun nga yung mali ko din minsan, di na ano ko yung mga ganun. Pero alam ko kasi okay naman.
Hindi po na na ano naman po, nakakausap naman po ni Alvin si oo, di dito din si ano, si Nanay Jack.
Tatay Bong yan, no? Hmm. Na.
Si, ah, minsan si Tek John.
Mm.
Mm. Okey lang.
Okay, so
Ganyan, toothbrush ka. Hindi naman po toothbrush ka.
Kung ano, Kuya Ben, ayusin niyo na yung mga ano, gamit para ano.
Tapos na po.
Hmm?
Tapos na.
Ah, tapos na po.
Hmm.
Hmm, okay. Tapos, may... Kanina po, may pakiusap ako kay Kuya Ben na...
Mm.
Ikaw na, Kuya Ben, ang magsabi dun sa pakiusap ko.
Hindi, yun lang naman sa ano, ah, paghatid.
May pakiusap po kasi ako sa kanya. Ayan.
Hmm.
Hindi, oh, dinig ka naman dyan.
Ano ba?
Okay. Hindi. Hmm. Sasabihin mo talaga.
Mm.
Ano? Kinakabahan ako sa inyo eh.
Huwag po kayo magugulat.
Ano po?
Hindi, ikaw, hindi ko alam kung ano.
Hindi, ano ba?
Ikaw na lang po. Hindi ko ano.
Nagtapat po siya sa akin.
Ano po?
Buntis daw siya.
Ay. <laughs> Akala ko kung ano. <laughs>
Hindi.
Biro lang, Ate Che. Hindi, may pakiusap ako. Ikaw na magsabi.
Ikaw na nga. Hindi ko, hindi ko kasi maano eh kung ano.
Yung pakiusap ko nga po sa kanya na kasi parang nakakalungkot naman.
Yan, yan, nagchuchok.
Hmm.
Sabi ko, bakit one week lang ang yung bakasyon?
Opo.
Ah, tapos sabi ko, ba't di natin i-extend?
Pero huli na eh. Ano na eh.
Pwede pa ba yun?
Hindi na nga. Huli na eh.
Parang ewan ko, hindi ko hindi ko rin alam eh.
Hmm.
<chuckles>
Ah, Tita Jo, dito nga, ano nga yung ano? Kanina, pina-check ko kay Tita Jo yung extension.
Oo.
Sabi niya, posible pa ba?
Hindi na.
Hmm.
Kaya kaya nga.
Dapat kahapon pa siya.
Mm.
Within twenty, ano siya, forty-two hours.
Hmm.
Mm.
forty-two ba? Ay, forty-eight. Parang two days before the flight.
Mm.
Kasi imbis daw na magiging sixteen thousand, di ba?
Opo.
Madodoble daw siya, parang magiging thirty-two thousand.
Naku.
Mag-addition.
Hmm?
Hmm, addition yung ano niya. Kasi nga, parang binook ka ulit ngayon tapos para bukas.
Mm.
Kaya ang times two siya.
Ay.
Hmm.
Mahal din 'no?
Kaya sa- sabi ko, sayang naman.
Mm.
Pero ganun pa man,
Dapat pala one way na lang na-book, no?
mm, ganun pa man,
Ganun pa man.
Kaya nga. Huli na eh.
Ganun pa man, ganun pa man Ate Che,
Oh, ano po?
ganun pa man, <laughs> kasi ganun pa man, eh pinili namin ma-extend yung pag-alis nyo, yung pag-stay.
Yung pag-stay.
Paano ba yun? Di ba sabi ni Joe hindi na daw pwede?
Joke nga lang yun.
Ah?
<laughs>
It's a prank!
So, yun, pina, ano ko muna, pina-cancel ko muna yun.
Ah, ano ba talaga totoo?
<laughs> Pati siya naguguluhan na din. Ano? Hindi, ano na nga, pina, ano ko muna,
Na-extend ba, Jo?
Mm-hmm.
pina-cancel ko muna yung para mamaya.
Ganun ba?
So wala ka, in short, hindi kayo uuwi. Yun ang gusto sabihin ni tatay.
Mm.
Ganun ba? Naka-ready pa naman kami.
<laughs> Nag-usap na kami kanina.
<laughs> Ganun ba?
Mm.
Hindi mo sinabi sa akin.
Ano lang, sabi ko, tingnan natin reaction natin, Che, ha? Huwag kang muna magsalita. Pero okay na kay Kuya Bin.
Kasi, alam ko kasi pag huli na, hindi na pwede i-extend.
Hindi, pwede. Pagka ginusto, oo.
Pwede ba?
Kaya okay na, Ate Che.
Ala ko. Hindi mo sinabi.
<laughs> So, happy ate?
Ah, um- uminom na, na pa naman ako ng Bonamine. <laughs>
<laughs> Ikaw.
Ay.
Kasi, ininom.
Hindi mo sinabi, cancel mo yung pag-inom ng Bonamine. Wag na.
Hindi, ininom ko na.
Hindi, hindi ko man alam na uminom siya.
Ah, okay.
Hindi ko man alam, hindi ko hindi man siya nagsabi na inom na siya ng ano. Kasi bago magbiyahe, mga two hours pa ata eh.
Oo. Mm.
Inom na siya ng ano.
Alam mo na kanina pa na na-extend.
Na, hindi, nung pag-akyat ko lang.
Hmm, ganun.
Oh, hindi, tapos ka na uminom.
Tapos na.
Oh.
Mm. Nainom na yung Bonamine.
<laughs>
Mm. Okay. Happy Ate Che?
Opo. <laughs>
Okay. Kaya sabi ko, magtutulungan na muna kami. Sa samahan niyo muna ako sa mission. Hmm.
Ano?
Ano, kung ano naman yung ano, kung ano naman yung kaya kong maitulong.
Hindi.
Tingnan mo ako, nagpaampon na lang dito.
<laughs>
Hmm.
Okay lang yun, five years lang naman tayo rito.
Mm.
Ah.
Mm.
Tatay Ram, galing magpaiyak. <laughs>
Hindi. Ah, sabi ko, tignan ko yung reaction ni Ate Che. Pero, tignan ko lang din naman sabi ko yung reaction. Kung anong magiging masaya ba yung ano niya, reaction niya o ano.
Hmm.
Kaya pala gusto rin pala niya.
Kasi, oh, siya po talaga ang gustong-gusto na ano.
Mm.
Ayun, ganun.
Kaya ano lang, uh, pag-pray natin na maging maganda yung ano.
Ano nga lang po, eh, yung ano ko sa kanya, para hindi po ako makasagabal sa trabaho niya niyo dito, pwede naman ako lang yung uuwi.
Hmm. Si Ate Che. Hmm. Ba't nasabi mo yung nakakasagabal? Sasag, uh, ano, pupuyatin mo ba siya sa gabi?
Hindi naman.
<laughs> Pinapatawa ko.
Na mas nakakahiya kasi lalo 'pag nandito kami lahat, eh.
Hindi. Ate Che naman.
<chuckles>
Hmm.
Hindi rin kasi ako makakatulong dito sa bahay kasi na nandiyan naman kasi si Liam.
Hmm. Hmm.
Kaya naisip ko na ako na lang yung uuwi, siya na lang yung dito. <chuckles> Hindi mo sinabi.
<laughs>
<chuckles>
Nakakatuwa si Ate Che.
Natuwa pa lang yan, nabubugbog na ako.
Oo.
Lalo na pag galit.
Ay, oo nga no.
<chuckles> Hmm.
Si, sa, si tatay nga tinatawagan ko, hindi siya makaano. Sa bagay, alauna ng madaling araw doon, paano siya makakasagot eh, no?
No po.
Sabi ko nga sa kanya, tay, pwede bang i-extend ko sila, ano, Kuya Ben, nandito na din na sila. Ayan ate, oh. Tay, okay lang ba i-extend ko sila? Kuya Ben, kasi nandito naman po sila na.
Hmm po.
Kasi ngayon din, yung plano na makaipon, maka, you know, kahit papaano. Mapagtulungan na lang namin ni Kuya Ben. At least pagdating, oh, kahit papaano, may ano ka, may power, kumbaga.
Mm po.
Salamat po.
Mm, welcome ate.
<chuckles> Nakakahiya po talaga.
Hindi, si ate naman. Kung ano naman yung ano, kaya.
<sighs>
Kasi nandito naman na din na. Eh, tignan natin kung ano yung mapagtutulungan natin, Kuya Ben. Okay?
Ano po.
Mm. Ako nang umubos nito.
Hmm.
Hindi, tapos na po ako.
So, yun lang kaTechRam. Happy ate siya, ha?
<sighs> Happy po, sobra. <laughs>
Mm, okay.
Sino na pa?
Mm.